Ayan, may mga nag-aalok sa atin ng ganito, five centavos, one centavos, at yung ten centavos. Ayan mga kapatid. So ayan, magkaiba yan, no? Yung ten centavos na to at ito mga kapatid. Ayan, magkaiba po yan. Pero parehas silang ten centavos. So ito mga kapatid, five centavos. Ayan, ganyan yung likod niya, no? Ayan, may, may iba't ibang taon din po yan. Okay, so ito naman one centavos. So, so sasabihin ko sa inyo mga kapatid kung ano yung mga binibili ko. Ayan. So sa dami na nag-aalok sa atin ito, ayan, hindi na, hindi, hindi na po lahat na nare-reply natin. Okay, so ayan, gumawa ko ng video para malinaw po sa inyo kung ano yung mga kasama sa mga binibili natin. Okay, so ito po yung ten centavos. Ayan, may year po yan na nineteen thirty-five. Ibig sabihin, nineteen forty-five pababa ang binibili natin. So, kasama po yan. Kasama po yan nineteen thirty-five sa binibili natin. ten centavos Pilipinas. Okay? Samantalang ito, ayan po, ten centavos nineteen fifty-eight. Ayan. Ito po ay walang silver content. Kaya hindi na po namin ito sinasama sa mga binibili namin. Okay? So, ten centavos nineteen fifty-eight. At ito naman, ten centavos nineteen thirty-five. So, kapag ka nineteen forty-five pababa po yung year, ay binibili po natin. Okay? Kasama yung ten cents, twenty cents, at fifty cents. So, ayun. Sabi ng iba, tinatanong tayo, kasama po ba yung five centimos at yung, uh, one centavo? Ayan mga kapatid. So, ito mga kapatid, may mga specific po na year tayong hinahanap. Pero kadalasan, hindi na po kasi circulated na po lahat. Okay, so kung uncirculated mga kapatid na one centavos at five centavos, ayan, pwede ko pong bilhin sa inyo. Kaso napakailap din po nun. So kung meron po kayo nung uncirculated na one centavos at iba't ibang year, pwede ko pong bilhin sa inyo. Okay? So kapag, uh, circulated na, yung mga good condition na lang, hindi ko na po binibili. O hindi ko na po isinasama sa aking mga koleksyon. Okay? So ito po, ten centavos. Pwede ko pong bilhin yan. Basta po nineteen forty-five, pababa yung year, pwede ko pong bilhin yan. Okay? So ten centavos, twenty centavos, fifty centavos. So sana malinaw sa inyo. Yung iba kasi mga kapatid, nag-aalok lang at, uh, hindi nila inaaral kung ano yung mga binibili natin. So aralin nyo rin mga kapatid. At least kung may idea na kayo mga kapatid, ayan, madali nyong makikita at mahanap kung ano yung mga binibili natin. So lagi nyong iintindihin mga kapatid yung binibigay kong information sa inyo dahil yan po ay legit mga kapatid. Okay? So ayan, uncirculated sa one centavos, sa five centavos, uncirculated.
Kahit anong year, nineteen forty-five pababa. Ayan, pwede kong isama kung uncirculated, pero kung hindi na po, ayan, uh, pass po muna tayo dyan. So, ito sa ten centavos. Ayan, nineteen forty-five pababa ang binibili natin kapag ganito yung inalok sa atin. nineteen fifty-eight pataas or nineteen fifty pataas, hindi ko na po binibili yon. Okay, basta nineteen forty-five below, ten centavos, twenty centavos, fifty centavos, one peso, kasama po yun. Okay? So, yun lang yung update natin sa dami ng nag-aalok sa akin nito, tsaka nito, tsaka nito. Ayun, sana malinaw po sa inyo. Okay, so kita-kits po tayo sa susunod nating updates. Happy hunting and good vibes.